What's up guys? Magandang araw sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin sa video na to ay yung mga bagay na hindi mo dapat hayaan na kontrolin ka. Kaya tapusin mo tong video na to kasi baka yung mga bagay na sasabihin ko mamaya ay ito na pala yung mga dahilan kung bakit di ka makausad-usad. Kung hindi pa tayo nagkita, ako nga pala si Jushua Ragos, isang working student. Pero bago muna ang lahat, ito muna kwento. Noon, kung may gusto akong gawin, yung mga magulang ko, andyan sila palagi para sumuporta sa mga gusto kong gawin. Case in point, yung nabanggit ko na dati sa nakaraang video ko na alam ko mag-beatbox, yung human beatbox, at yung pagbi-beatbox ko, kung may gusto akong salihang Got Talent o competition, never ko narinig sa kanila na wag kang sumali dyan. At pag may mga ganong pagkakataon na gusto kong sumali sa isang competition, pinapayagan nila ako. At sa bandang yon, na di nila ako pinipigilan sa kung ano mang gusto kong gawin o gustong subukang bagay, ay naparamdam nila sa akin na walang dapat na kumontrol sa akin, na lahat ng gusto kong gawin as long as na ikaka-improve ng knowledge ko o ikaka-improve ng sarili ko ay dapat kong subukan nang walang humahadlang sa akin. At ito nga, yung mga bagay na pwedeng humadlang sa'yo sa ikaka-improve mo kapag hinayaan mo yung mga bagay na to na kontrolin ka. At unang-unang bagay na hindi mo dapat hayaang kontrolin ka ay ang takot. Ang takot ay normal nating maramdaman sa anumang bagay na susubukan natin. Pero kadalasan, yung takot na yan, yung siyang pumipigil sa atin para umatras o wag na lang gawin yung mga bagay na gusto natin. Kung kinain ka na ng takot at pag-iisip mo ng negatibo sa bawat gagawin mo na hindi mo pa nga nagagawa yung isang bagay, pero sa isip mo, sandamakmak na yung mga negatibong mangyayari ay garantisado hindi mo na itutuloy o hindi mo na gagawin yung gusto mong gawin. Kaya wag nating hayaang kontrolin tayo ng takot hanggang umabot sa punto na hindi na natin magawa yung mga bagay na gusto nating gawin. Kapag kasi pinangunahan tayo ng takot, pwedeng mawala yung posibleng malalaking oportunidad na nakaabang sa atin. Case in point, meron kang kayang ibigay na service sa mga tao. O sabihin na lang natin kaya mong gumawa ng isang produkto na talagang kailangan ng mga tao. Ang kaso, natatakot kang magbenta at puno yung isip mo ng mga negatibong bagay na posibleng mangyari sa ibebenta mong produkto, kaya hindi ka na magtutuloy.
Benta.
At sa parteng yon, nawala na yung malaking oportunidad dahil kinontrol ka na ng negatibo mong isip at takot. Kaya kung may gusto tayong subukang bagay, huwag tayong matakot. Subok lang ng subok dahil hindi natin alam ang malaking oportunidad na nakaabang sa bagay na iniisip mo. Okay, next. Isang bagay na hindi mo dapat hayaang kontrolin ka ay opinion ng iba. Kadalasan, o madalas, masyado nating binibigyan ng pansin ang opinion ng ibang tao sa kung anong susunod na hakbang natin sa buhay. Nasabihan ka ng negatibong opinion ng ibang tao, didibdibin mo na yon hanggang sa ihinto mo na yung ginagawa mo at hindi ka na makapagdesisyon sa sarili mo. At hindi lahat ay sasang-ayon sa gusto mong gawin sa buhay. Hindi lahat ng opinion nila ay makakabuti sa'yo. Kaya piliin mo yung mga opinion na natatanggap mo. Kung yung opinion nila ay yun yung hahadlang para di mo magawa yung gusto mong gawin, itchapwera mo yung opinion na yun. Kaya wag mong hayaang kontrolin ka ng opinion ng ibang tao na ang gusto lang naman ay di ka makapag-umpisa dahil ayaw nila na mahigitan mo sila. Kaya tandaan mo, may kanya-kanya tayong desisyon at malaya tayong gawin yung mga bagay na gusto natin. Okay, next. Isang bagay na hindi mo dapat hayaan na kontrolin ka ay yung mga madilim na nakaraan mo. Kung ikaw yung tao na may mapait na nakaraan, normal na damdamin mo yung sakit dyan, yung disappointment, pero hindi normal na yan yung magdikta sa'yo kung ano man yung gagawin mong hakbang sa buhay, na parang sinakal ka na ng nakaraan kaya hindi ka makaalis sa kinaroroonan mo ngayon o yung sitwasyon mo ngayon. Lahat naman siguro tayo dito ay may mapait na nakaraan o nakalipas na sitwasyon sa ating buhay na mahirap kalimutan. Pero wag nating hayaan na yung mapapait na nakaraan na yon ay siyang pipigil kung anong susunod na hakbang natin sa hinaharap. Dahil ang mga nakaraan natin ay wala tayong magagawa dyan. Kahit anong gawin natin ay hindi na natin yan hawak. Wala na tayong control dyan. Ang alam kong may control tayo ay yung ngayon, yung hinaharap, yung future natin. Kasi mangyayari pa lang yon at kaya nating baguhin o kontrolin yung mga mangyayari pa lang sa ating buhay. Kaya kalimutan natin gaano man kapait yan, yung mga nakaraan natin. Kalimutan natin yon. Bagkus na isipin natin yon, ay gamitin na lang natin yun para maging motibasyon, para bumangon at ituwid yung future na meron tayo. Okay, next. Isang bagay na hindi mo dapat hayaan na kontrolin ka ay ang galit. Kung may kinikimkim ka na galit sa isang tao, ako na magsasabi sa'yo na magpatawad ka na. Kung may galit ka kasi sa isang tao, mabigat yan sa pakiramdam. Lalasunin yan ang utak natin. Kaya mahirap tayong mag-progress sa buhay. Kaya mas maganda na na sila ang may galit sa atin kaysa tayo ang may galit sa kanila. Kaya kung may galit ka man sa kung sino man, magpatawad ka na. Kalimutan mo na na may galit ka sa kanila. Ako na nagsasabi sa'yo, napakagaan sa pakiramdam niyan.
Na alam mo na wala kang kaaway, wala kang inaargabyado na tao. Kaya patawarin mo na lahat ng may nagawang mali sa'yo at garantisado gagaan yung buhay mo. Okay, next. Isang bagay na hindi mo dapat hayaan na kontrolin ka ay ang pera. Oo, magparami tayo ng pera at kailangan natin yun. Pero sa legal na paraan na pinaghirapan natin. Kapag kasi nagpakontrol ka na sa pera, darating yan sa punto na gagawa ka na ng masama, magkapera ka lang ng malaki. At huwag tayong umabot sa punto na yung pera ang siyang magiging dahilan para mabago yung mga mabubuting ugali natin. Huwag nating hayaan na malason yun ng dahil sa pera at tuluyang maging masama yung mga ugali natin. At di ba sabi nga nila, kapag pera ang nagsalita, lahat makikinig. At kaya ko to ginagawa kasi isa sa mga pinaniniwalaan ko na lahat tayo may kakayahang magdesisyon ng sarili natin, ng malaya at walang nangingialam. Ang kalaban kasi natin dito ay yung pagkakaroon natin ng mahinang damdamin. Masyado tayong emotional pagdating sa mga bagay-bagay. Kaya madalas, kaya tayong kontrolin ng mga bagay-bagay. Kaya wag nating hayaang kontrolin tayo ng takot, opinion ng iba, yung mga nakaraan natin, yung galit, at lalong-lalo na yung pera. Dahil may sarili tayong pagdidesisyon at malaya tayo sa kung ano mang susunod na hakbang natin sa buhay. At walang sino man ang pwedeng magdikta nun sa'yo. Kung umabot ka sa part na to, huwag mo namang kalimutang mag-like, follow, at i-share mo na din para mas marami pa tayong mahatidan ng mga positibong bagay tulad nito. At muli, ako nga pala si Jushua Ragos. Huwag kang mainip dahil lahat ng sakripisyo may malupit na kapalit.